Oh. Leg part pa. Hmm. What's up mga chong? Ngayong araw na to ay ituturo ko sa inyo kung saan nakakabili ng authentic na Indian biryani. Masasabi kong authentic to dahil mismong Indian national ang nagluto nito na mabibili lang natin for as low as one hundred twenty pesos. Kaya ano pang hinihintay natin? Samahan nyo ko mag-nosebleed dahil i-interviewin natin siya. Let's go! Hello my friend! What's your name?
It's, uh, my name is Kabir.
Kabid. Oh, by the way, my name is Eugene. So what are you offering? What? Ah, <laughs> ang hirap pala mag-English. Ah, diba, diba? So, how much is your biryani, sir?
Uh, one twenty.
one twenty only. So, so are you the one who cooked this one?
Yes, yes. Uh, it's me.
So, what time, uh,
ええ。
Uh, three thirty is come here.
sir?
three thirty P M.
three thirty. You're open three thirty until?
Ah, yes.
Until seven P M So, sir, what is the, ano, is this a chicken biryani or pork?
Uh, seven, seven thirty. Ah, yes. Chicken, chicken, chicken biryani.
Uh, chicken, chicken.
Only chicken.
Can I see this?
Oh, yes.
Oh, grabe mga chong, oh. Tingnan nyo. Oh. Ang sarap, oh. It's an authentic biryani, right?
Yes, authentic Indian style.
Mm. So mga chong, mauubos na tayo ng English dito. So titik-try na natin to, ha.
Uh,
So, sir, can I have uh, one biryani, please? Yeah. Thank you.
okay, thank you.
Dito mo nga lang yan matatagpuan sa may Bangkal Evangelista Street sa may Mercury Drugs at Andok's. Agahan nyo nga lang yung pagpunta dahil limited lang yung mga ibinebenta niya sa ngayon. So, what's up mga chong? Nandito tayo ngayon sa Makati. Subukan natin tong biryani na for only one hundred twenty pesos. Indian biryani, authentic. Si sir mismo nagluto. By the way, si shoutout kay sir, siya yung nagbibideo sa atin ngayon. <laughs> So, try na natin yun, no? Try na natin. Yung kanin muna. Sir, what do you call this rice?
Basmati.
Bash, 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 mat, basmati, basmati rice.
Bas basmati rice.
Yun, ito pala yun. Ito yung mga medyo mahaba-haba. Mm. Oo nga, oh. Ito pala lasa ng original na biryani. So, yung chicken nila, ang laki, oh. Oh. Leg part pa. Mm. Uh, it's a little bit of, ano, sir, no? Uh, spicy. Slight spicy, no?
Yes, little spice.
But in India, very spicy.
Yes.
Mm. Do you have uh, other variety of biryani or this one biryani?
That corner is uh, mutton and beef.
Ah, there's a beef. So may beef sila, pero for now, hindi available, sir, no? Mm. Sarap ng biryani na dito, panalo. So kung gusto nyo matikman, dito lang sila sa may Mercury Drugs. Tapos tabi sila ng Andok's, open sila daily. So open sila dito daily from two P M until seven P M. So kung gusto nyo matry, punta lang kayo dito. Kita kits.